Noong unang panahon, mayroong isang kalapati. Nakatira siya sa kanyang pugad sa itaas ng malaking puno. Ang puno ng kalapati ay malapit sa kusina at ang mga kusinero ay tuwang-tuwa sa kanya. Madalas siyang binibigyan ng pagkain at inaalagaan siyang mabuti. Masayang namumuhay ang kalapati at mahal na mahal niya ang kanyang tahanan. Sa kalapit na puno ay may isang uwak. Siya ay tamad at madalas na namemerwisyo ng mga tao. Kinukuha niya ang pagkain ng ibang mga ibon at sinisira ang kanilang mga pugad dahil tamad siyang gumawa ng sarili niyang pugad. Isang araw, nakita niya ang kalapati na kumukuha ng pagkain sa kusina. Nakita niya kung gaano kaganda ang pagtrato ng mga kusinero sa kalapati, kaya naman gusto niya ring maranasan ang mga iyon. Isang magandang araw, ang kalapati ay naglilinis ng kanyang pugad habang humuhuni ng kanyang paboritong himig. Habang siya ay kumukuha ng patpat para sa kanyang pugad, naipit ang kanyang paa sa sanga. Nahihirapan siyang tanggalin ito. At nang siya ay tumingala, nakita niya ang itim na uwak. Magandang araw, kaibigan. Mukhang naipit ka. Maaari ba kitang tulungan? Hindi na kailangan. Kaya ko ito. Halika na. Hayaan mong tulungan kita. Inalis ng uwak ang sanga, kaya nakawala ang paa ng kalapati. Salamat, uwak. Magandang araw sa'yo. Nang paalis na ang kalapati, pinigilan siya ng uwak. Sandali lamang. Maaari ba akong humingi ng pabor? Simple lamang naman ito. Maaari ba tayong maging magkaibigan? Ah, sige. Magkaibigan na tayo. Ayos! Ang magkaibigan ay nagbibigayan, hindi ba? Nalaman kong mayroon kang magandang pugad. Pumunta tayo roon. Nagdalawang isip ang kalapati, ngunit pumayag na rin siya.
Lumipad sila at nakita ng uwak ang pugad, kaya siya ay tuwang-tuwa. Naging komportable ang uwak sa magandang pugad at pinaplano niya nang sulitin ang pamamalagi niya roon. Sinabi ng kalapati sa uwak na maaari siyang manatili. Pwede silang magkwentuhan tungkol sa mga laro, tao, at iba pang mga bagay. Ngunit kapag oras na ng pagkain, kailangan ng uwak na humanap ng sarili niyang makakain. Nakaramdam ng pagkabigo ang uwak matapos niyang makita ang kalapati habang kumakain. Nais niyang bigyan siya ng pagkain ng kalapati, ngunit siguradong hindi niya ito gagawin. Nais kumain ng uwak ng karne, ngunit mga butil lamang ang dala ng kalapati mula sa kusina. Isang hapon, dahan-dahan siyang bumaba sa chimenea at pumunta sa kusina. Naaamoy niya ang mga isdang niluluto at hindi niya mapigilan ang kanyang sarili. Tumikim ang uwak ng isa, at isa pa, at isa pa ulit. Naging sakim ang uwak at sinubukan niyang kunin ang lahat ng isda. Nahulog ang plato at ito ay nabasag. Narinig ng mga tao ang malakas na ingay kaya nagmadali silang pumunta sa kusina. Nanigas ang uwak dahil sa takot at sinubukang tumakas, ngunit huli na ang lahat. Isa sa mga kusinero ang nakahuli sa kanya at ang isa naman ay kumuha ng malaking mangkok at hinampas ang ulo ng uwak.